Kung kung ikaw ay lampas tatapasing taong gulang tuwing gabi na natutulog ka nang hindi kumakain ng tamang pagkain, unti-unting nawawala ang iyong mga kalamnan. Hindi lang ito kasabihan, sinusuportahan ito ng agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga matatanda ay maaaring mawala ng hanggang eight percent ng kalamnan bawat dekada at karamihan sa pagkawala na ito ay nangyayari habang natutulog ka. Mas nakakabahala pa, sa oras na matapos mong panoorin ang video na ito, maaaring nabawasan na ang iyong kalamnan ng zero point two percent maliban na lang kung kikilos ka ngayon. Ang magandang balita, may simple kang magagawa simula ngayong gabi. Sa video na ito, ibabahagi namin ang walong pinaka-epektibong pagkain na dapat kainin bago matulog upang maprotektahan at muling mabuo ang kalamnan, lalo na kung ikaw ay lampas senti. Inilista ito mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamahalaga at ang pagkain sa unang pwesto ay siguradong magugulat ka. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa comments ilang taon ka na. Ngayon, simulan natin sa numero eight. Maaaring mukhang luma na, pero ang cottage cheese ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan para mapanatili ang iyong kalamnan habang natutulog. Hindi ito sosyal, walang makintab na pakete. Pero epektibo ito. Ang dahilan kung bakit espesyal ang cottage cheese ay ang mataas nitong nilalaman ng casein protein. Di tulad ng whey na mabilis maabsorb at agad nawawala sa katawan, ang casein ay dahan-dahang tinutunaw, naglalabas ng amino acids sa loob ng siyam hanggang eight oras. Eksaktong kailangan ito ng katawan kapag natutulog ka at tumataas ang bilis ng pagkasira ng kalamnan. Isang pag-aaral sa British Journal of Nutrition ang nagpakita na ang matatandang binigyan ng thirty grams ng casein bago matulog ay nakaranas ng thirty-one percent pagtaas sa muscle protein synthesis kumpara sa mga hindi kumain. Ibig sabihin, habang ang kontroladong grupo ay nawalan ng kalamnan, ang grupo na kumain ng cottage cheese ay nakapanatili at higit pa nakabuo ng bagong kalamnan. Lalo itong mahalaga kung nagbubuhat ka ng weights o gustong manatiling malakas. Kumain ng cottage cheese thirty hanggang sixty minuto bago matulog para masuportahan ang kalamnan mo habang hindi ka kumakain ng ilang oras sa gabi. Pumili ng plain low-fat cottage cheese para hindi madagdagan ng di kailangang calories. Kung masyadong maputla ang lasa, lagyan ng saging o konting cinnamon. Ang natural na asukal sa prutas ay hindi makakasira sa tulog at ang potassium ay nakakatulong sa muscle relaxation.
Magsimula sa kalahating tasa. May mga tao na mas nagiging relaxed pagkatapos kumain ito salamat sa tryptophan, isang compound na nakakatulong din sa mas malalim na tulog. Maaaring hindi ito uso pero ang simple nitong galing ay makakatulong para gumising ka ng mas malakas, hindi masakit ang katawan, at mas energized. Ngayon, punta tayo sa numero seven, ang nilagang itlog. Ang nilagang itlog ay maliit man, pero isa ito sa pinakakompletong paraan para protektahan ang iyong kalamnan lalo na sa gabi. Bawat isa ay may uk na gramo ng mataas na kalidad na protina na mayaman sa essential amino acids, lalo na ang leucine, isang sangkap na direktang nagpapasimula ng muscle growth. Habang tayo ay tumatanda, mas nahihirapan ang ating katawan na gamitin ang protina. Ibig sabihin, hindi sapat na basta kumain lang, dapat tama ang uri ng protina. Solusyon dito ang itlog. Ang protein profile nito ay perpekto para sa mga matatandang nais panatilihin ang lakas nang hindi kailangang kumain ng mabibigat. Isang pag-aaral noong twenty twenty-one ang nagpapakita na ang mga matatandang kumain ng buong itlog bago matulog ay may nineteen percent mas mataas na preservation ng kalamnan sa loob ng dalawa sa linggo kaysa sa hindi kumain. Mas mataas din ang antas ng I G F one, isang hormone para sa tissue repair na natural na bumababa habang tumatanda. Ibig sabihin, mas kaunting pananakit, mas mabilis na recovery, at mas mabagal ang pagkawala ng kalamnan dahil sa edad. Ang tamang oras at dami ay mahalaga. Isa o dalawang nilagang itlog thirty minuto bago matulog ay sapat na. Madali itong tunawin at hindi makakasagabal sa tulog. Gusto mo pang dagdagan ang benepisyo, budburan ng kaunting turmeric o paminta. Nakakatulong ang turmeric sa inflammation at pinapadali ng paminta ang pagsipsip nito. Kailangan mo ng dagdag enerhiya. Samahan ng maliit na hiwa ng abokado. Lalo na kung wala kang ganang kumain sa gabi, ang itlog ay perpektong paraan para makakuha ng malinis at episyenteng protina. Hindi lang ang pagkain sa araw ang nagpapalakas sa iyo, kundi ang binibigay mo sa katawan mo bago ka matulog. Ang tuna ay maaaring hindi mo karaniwang kinakain bago matulog, pero kapag ito'y nasa olive oil, isa itong tunay na puwersa para sa muscle recovery. Ang simpleng pagkain ito ay nagdadala ng kakaibang combination, lean protein at omega three fatty acids. Parehong mahalaga para mapanatili ang kalamnan at mabawasan ang pamamaga. Kapag natutulog tayo, pumapasok sa fasting state ang ating katawan. Umaasa ito sa huling kinain natin para sa repair. Ang tuna ay nagbibigay ng dekalidad na protina habang ang olive oil ay nagpapabagal sa pagtunaw, kaya't unti-unting napapakain ang mga kalamnan sa buong gabi.
Sa isang twenty twenty na pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, nakita na ang mga matatandang kumain ng pagkaing may mataas na protina at omega three bago matulog ay nakaranas ng thirty-four percent na pagtaas sa muscle protein synthesis kumpara sa mga hindi kumain ng healthy fats. Hindi lang protina ang nagtatrabaho dito, mahalaga ang fats sa absorption ng vitamin D at sa pagbaba ng inflammation. Kaya't sa umaga, mas kaunti ang pananakit, mas magaan ang katawan, mas malakas ka. Piliin ang tuna sa olive oil, hindi sa tubig. Kumuha ng kalahating lata isabay sa pipino o crackers. Pwede mong lagyan ng kaunting lemon o asin para sa lasa. Iwasan ang mayonesa o sauces na mabigat sa tiyan. Ang tuna ay isa rin sa pinakamayamang natural na pinagkukunan ng leucine, ang amino acid na siyang nagsisimula ng muscle growth. Sa mga mas nakatatanda, lalong mahalaga ito dahil mas mataas na ang kailangang leucine para magkaroon ng parehong epekto na nakukuha ng mas bata. Kung gusto mong gumising ng mas malakas, hindi mas mahina, gawin mo itong bahagi ng iyong gabi. Ngayon naman bumalik tayo sa ref para sa isang tahimik pero makapangyarihang kakampi, Greek yogurt. Ang Greek yogurt ay hindi lang merienda, isa itong buong sistema ng muscle repair. Mayroon itong casein protein, calcium at probiotics, isang combination na hindi lang nagpapalakas ng kalamnan kundi buong katawan. Dahil ito'y strained, mas mataas ang protina, lalo na ang casein na dahan-dahan ang release hanggang siyete oras. Ayon sa Frontiers in Nutrition, ang mga matatanda na kumain ng Greek yogurt bago matulog ay may twenty-six percent na mas mataas na muscle protein synthesis at mas maganda pa ang enerhiya kinabukasan. Uminom ng kalahating tasa plain at unsweetened. Pwede mong lagyan ng cinnamon, strawberries o vanilla extract. Kung gusto mong dagdagan ng lakas, lagyan ng chia seeds para sa omega three at fiber. Mayaman din ito sa calcium, mahalaga sa muscle contraction at nerve signals. And dahil sa probiotics, mas gumaganda ang panunaw, isang bagay na konektado sa muscle function. Kung paggising mo ay parang wala kang lakas, baka ito ang tahimik na solusyon. Ngayon ang kilalang inumin sa gabi, gatas. Pero kapag sinamahan ng turmeric, nagiging golden drink ito para sa katawan. Ang gatas ay may casein, calcium at tryptophan, pampatulog, pampakalma at pampakain ng kalamnan. Kapag sinamahan ng turmeric na may curcumin para sa inflammation, nagiging isa ito sa pinaka-epektibong inumin bago matulog. Ayon sa Nutritional Neuroscience, ang mga matatandang uminom ng protein-rich milk bago matulog ay nagkaroon ng thirty-two percent na pagtaas sa muscle synthesis. At kapag may turmeric, mas kaunti ang pananakit sa umaga.
Painitin ang isang tasa ng gatas, lagyan ng one quarter kutsaritang turmeric at kurot ng paminta. Pwede mo rin lagyan ng konting pulot para sa lasa. Kung hindi ka tumatanggap ng lactose, pwede kang gumamit ng soy o pea protein milk, pero tandaan ang totoong gatas ang may pinakamatibay na ebidensya. Uminom nito thirty minuto bago matulog, marahang humigop. Habang nagpapakalma ito sa iyong utak, pinapakain nito ang iyong kalamnan. Simpleng ritual pero maaaring magbago ng lahat. Ang almond butter ay maaaring isa lang sa mga inaakalang pampalasa sa tinapay, pero sa mga matatanda ito ay isang makapangyarihang kakampi para sa kalamnan at kalidad ng tulog. Hindi lang ito masarap, ito'y puno ng nutrisyon. Kung may taglay itong healthy fats, plant-based protein, magnesium at vitamin E, isang natatanging kombinasyon para panatilihin ang kalamnan habang nagpapahinga ka. Dahil mabagal itong tunawin, pinapanatili nito ang sustansyang dumadaloy sa katawan habang natutulog at hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas o pagbagsak ng asukal sa dugo. Ayon sa isang twenty twenty na pag-aaral sa nutrients, ang mga matatandang kumain ng almond-based fat bago matulog ay may seventeen percent na mas mataas na nitrogen retention, isang senyales ng muscle preservation, at mas mababang antas ng cortisol, ang stress hormone na nagpapabilis ng pagkasira ng kalamnan. Uminom lang ng isang kutsarang almond butter mga thirty minuto bago matulog. Pwedeng itong ipahid sa whole grain toast para sa fiber o kainin ng direkta kung iwas ka sa carbs. Ang magnesium sa almonds ay tumutulong din sa muscle relaxation at mas malalim na tulog, lalo na kung ikaw ay may restless legs o mahina ang tulog. Kung bumili ng natural almond butter, walang dagdag na asukal o mantika. Piliin ang malapot, mabigat at hindi parang candy spread. Kung madalas kang nagigising sa gabi o pagod sa umaga, subukan mo ito. Minsan ang isang kutsarang almond butter lang ang kailangan para makatulog ng mahimbing at gumising ng malakas. Ngayon naman, isang maliit pero malakas na inumin, tart cherry juice. Hindi lang ito nauusong health drink. Sa mga matatanda, isa itong panlaban sa pananakit ng kalamnan, panlaban sa pagkapagod at tulong sa muscle repair, lahat mula sa isang maliit na baso. Taglay nito ang anthocyanins, mga natural na antioxidant na nagpapababa ng inflammation. Sa mga matatanda ito ay mahalaga dahil bumabagal ang cellular repair habang tumatanda tayo. Ayon sa Journal of the International Society of Sports Nutrition, ang mga taong lampas fondo na uminom ng tart cherry juice bago matulog ay nakaranas ng thirty-three percent na mas kaunting pananakit at fifteen percent na mas mahusay na tulog. Pawais, may taglay din itong natural na melatonin na tumutulong sa pagtulog. Kaya't mas mabilis kang makatulog, mas matagal ang tulog mo, at mas matindi ang muscle recovery habang natutulog ka. Uminom ng four to six ounces ng one hundred percent Unsweetened tart cherry juice thirty to forty-five minuto bago matulog. Siguraduhin tart cherry ang nakalagay, hindi sweet cherry o juice blend. Kung maasim, pwedeng haluan ng kaunting tubig o lemon. Bukod sa pagtulog, nakakatulong din ito sa arthritis, pananakit ng kasukasuan at stress hormones tulad ng cortisol. Kaya kung pagod ka pa rin kahit mahaba ang tulog, baka ito ang kulang sa gabi mo. At heto na ang pinakamakapangyarihang pagkain bago matulog, whey protein shake. Walang tatalo sa whey pagdating sa pagpapanumbalik ng lakas habang natutulog, lalo na sa mga higit sixty. Dahil habang tumatanda tayo, humihina ang tugon ng katawan sa kaunting protina. Tinatawag itong anabolic resistance. Ibig sabihin, mas marami kang kailangang protina para mapanatili ang kalamnan. Ang whey ang solusyon. Mabilis itong ma-absorb, puno ng essential amino acids at may mataas na leucine, ang pangunahing amino acid na nagpapasimula ng muscle building. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang uminom ng forty gramo ng whey protein bago matulog ay nagkaroon ng twenty-two percent na pagtaas sa muscle protein synthesis, mas mahusay na balanse at mas mababang antas ng muscle breakdown habang natutulog. Ihalo ang isang scoop ng whey isolate sa tubig o almond milk thirty to sixty minuto bago matulog. Iwasan ang sugary blends. Kung gusto mong gawing makapal, pwede mong dagdagan ng kalahating saging o konting almond butter. Ang whey ay tumutulong din sa paglabas ng I G F one at growth hormone habang natutulog, mahalaga sa pagpapalakas ng kalamnan at pagbawi mula sa injury. Kung ikaw ay madalas manghina, mabagal gumaling, o may takot sa pagkahulog, ang isang shake bago matulog ay maaring magbago ng lahat. Madaling gawin, madaling tunawin at direktang pinapakain ang iyong mga kalamnan. Alam mo na ngayon, paglampas sixty-two ka, hindi sa araw lang nawawala ang lakas mo. Unti-unti itong nauubos habang natutulog ka, pero may magagawa ka. Ang walong pagkaing ito ay hindi basta uso. Sinusuportahan ito ng agham, ginagamit ng mga eksperto at simple lang gawin. At kung gagawin mong routine, maaaring ito ang magpanatili ng iyong lakas, independensya at kalidad ng buhay. Anong pagkain ang itatry mo mamayang gabi? Sabihin sa comments. At kung gusto mo pa ng mga science-based tips para sa kalusugan ng matatanda, pindutin ang subscribe at i-on ang notification bell. Sama-sama nating buuin muli ang lakas gabi-gabi dahil hindi ka pa huli para lumakas, malayo pa. Maraming salamat sa panonood. Tandaan, ang pagbabalik sa lakas ay nagsisimula bago ka pa man pumikit.